Ayan mga tolls and friends, good afternoon, no? Good afternoon mga tolls and friends. Ito galing tayong Cordova, no? So sa ngayon nandito na ako sa Barosong, Barangay Barosong. Galing tayong Cordova na miesta, no? Ara-ara. Galing akong Cordova na miesta, kaso maaga pa akong umuwi, no? Kasi para hindi tayo malasing, no? So habang maaga pa, uwi na tayo, no? Yan, nandito na ako ngayon sa Barosong. Galing doon sa tulay na yun, no? So, ipakita ko sa inyo, ah. Yan yung Barosong, no? Tapos mayroon ng bridge, no? Ay, may mga motor dumadaan, no? Yan. Yan. Yan yung kabila. Yung kabila doon, Cordova na. Yan. Yan yung kabila, Cordova. Yan, makita natin yung ilog, no? Ayan. Ito yung ilog ng Sibalom. Sibalom River. Yan, ayan siya, oh, yan, oh. May tao pa sa taas doon, oh, naglalakad sa hanging bridge. Ayan, oh, yun Sibalom. Ayun, ang ganda ng motor niya, oh, color pink. Yan. Yan yung Sibalom. Ayan. Sibalom River. Yan, hanggang doon.
Yan pala ay, kung makikita natin, oh. Yan pala yan ay overflow. Yan. Sinira ng baha. Ayan. Sinira ng baha yan, eh, oh. Hindi kaya dito yung ano, no? Hindi kaya yun dito yung overflow, no? Hindi niya kaya. Oh, biro mo yung overflow sinira niya, oh. No? Ay, may motor naman dadaan, oh. Yan, napakaganda ng ilog. Kaso malabo lang ang tubig sa ngayon, no? Gawa ng parating ulan. Happy Fiesta, Barangay Cordova. Uy, maraming salamat nga pala, no, kay Rex Bisa. Nabusog gid ako sa Barangay Cordova. Yan. Uy, daming dumadaan, no? Daming motor, oh. Yan. Tapos ang bilis niya magpatakbo. Yan, daming dumadaan, no? Bababa pa tayo doon, ha, sa baba ng ilog. Bababa pa tayo. Yan. Tingnan natin kung anong mayroon doon, no? Baba pa tayo sa ilog. Yan. Medyo malabo sa ngayon ang ilog, no? Yan, ano kayang mayroon dyan sa ngayon? Wala eh. Walang wala. Wala sa ngayon, no? Wala sa ngayon ang ilog. Wala tayong makikita, oh. Ano bang mayroon dyan ngayon? Wala. Ay, may mga bata pa, oh. Yan. May mga bata. So, wala tayong may makikita, no? Ba't nagsabay kasi yan? Buti kasya, no? Yan. Nagkasya sila.
Yan, medyo mahirap lang, no? Medyo mahirap lang gawa ng nagkasalubong eh. Yan. Titingin tayo dito uli kung anong mayroon dito sa ilog. Wala tayong may makita dito sa ilog. Wala tayong may makita sa ilog. Ayun, pati yung nagmumotor, pati yung nagbabalot, nagmumotor. Yan, wala tayong makikita sa ilog, no? Wala tayong may makikita sa ilog. Nagauyog siya, no? Gauyog. Ang hanging bridge nila, no? Pag maraming ano, nauga, no? Nauga siya. Nakakatakot din pala yan. Ayan, alis tayo. Akyat na tayo, no? Sa taas. Yan. So nakita na natin yung Sibalom River.
Ayan. Yun bayan ng Leon nandun, oh. Yan. Kaya siguro tinawag tong Sibalom River. Kasi galing sigurong Sibalom to, no? Doon kasi yung Sibalom, eh. Oh, doon yan. Wow, kabilis, oh. Ang bilis niya, oh. Grabe ba? Perting bilisa. So, balik na tayo doon sa ating service. Perting bilisa niya ba? Mabilis siya magpatakbo. Yan na yung barosong, no? Yan. Yan yung barosong, no? Yan yung barosong, no? Barosong, Tigbauan, Iloilo. Ayan, so hanggang dito na lang aking video, no? Maraming salamat sa aking viewers, subscribers, tolls and friends. Pauwi na tayo, no? Yun yung Cordova. Nandito tayo ngayon sa Barosong. So maraming salamat. Shout out Irong-Irong Rollers. At saka CCW Tigbauan Chapter. Yan, shout out sa inyo lahat. So hanggang dito na lang aking video. Maraming salamat. I salute you all. God bless. Wow!